Ayan, ito kami nga pala ng bunso ko ay pupunta sa tabing ilog. Kami a-attend ng anniversary, 50th anniversary ng aking kumare at kumpare. So, ayan, pahatid ako sa <laughs> anak ng dating konsehal na si Konsehal Noli Barang. Yan, kasama ko mga kabataan. Ano pala sasakay? <laughs> Ang sakay pala kami sa tricycle. Ayan. Oo, ayan. So, ayan, hatid kami ng anak ni Konsehal Noli.
Kumain po ako sa bahay pag-uwi.
<laughs> Ay, panoorin niyo to, ha?
Yan, hi kayo. Ano ba, vlogger din po ito dati.
Ay, vlogger ka din ba dati?
Nung maputi pa po.
Sino ba? Ay,
Sino daw?
Sino daw?
Nagba-vlog ba ako?
Ayan. Malayo-layo. Tubuhan.
Vlogger.
Aray, isa din naman ito eh. Adventure.
So, ayan, hindi nakapaghatid ang aking anak at masama ang lasa.
Hindi lang man sa panahon.
Ayan, medyo malayo-layo ito. Mahirap-hirap ang daan. Dapat sabi nito, hindi pwede aming tricycle.
Hindi po, gawa po, mababa po yun ba?
Kaya buti na lang kami inihatid nito.
Ang ating poging driver. Ito, abo.
Salamat sa inyo. So, ayan, puro tubuhan dito.
Ano, abo, masasabi mo sa
Yung tayong dalawa, yung tayong dalawa.
Maasim, ano?
Classic lang.
Oh, wow. Oo, high blood nga yung ano eh. Dating kaklase niya ako eh. Yung Odette.
Yun. Don't panic.
Yung Odette.
Sabi natin.
Oo. Yung classic, yung apat tayo. Classic pa niya. Oo. Kanya, oh. Sabi niya, piniro niya yung Odette.
MM.
Marcos ng daw ah.
Si Mas nasa likod na.
Ayun nga yung maganda.
Papatalo.
Kaya maraming magagapa.
MMR.
Nadaanan pala talaga namin ng mga magagapa na.
Ah.
<laughs> Ayan, mga magagapa ng tubo.
Oh! Baslan! Diyan, isod kayo din ah. Saan Ha?
Ayan, tayo puno ng sampalok.
Saan daw kayo lusodin mo sa ito dito?
Dito, tingin ka daw. Ah, sakit ng puwet. Tabi nga dyan sa ikaw, tama.
So yan, gitna ng tubuhan ito. Natagilid na. <laughs> Para tayo mahulog.
Pugi!
Naman po.
Ha? Ha? Wag. Saan ba?
Ayan. Ayan, ore.
Ano na po?
Ah, dito na yan.
Sa may
Kaya kung saan saan mapupunta. Kaya yung mga bahayan, are.
Anak po ng Kuya Gary po.
Ah! Ano pala yun? So, malayo nga. Salamat sa inyo. <laughs> Saya naglakad na kami. Medyo malayo-layo pa yon. Sama ko aking bunso. Kaya marami na pala ditong bahayan. Ano yung mga babuyan? Baboy. Oh, nag-iinuman na. Off ko muna. Kanta!
Hello po!
Happy anniversary!
Yeah.
Salamat.
<laughs> Alam ko ako hindi matutuloy eh.
Kain na kayo! Lasing na kumare. Lasing.
Uwi na kami mag-ina. Kumain na kami. <laughs> Iniwan na kami nung ano, naghatid sa amin. So, salamat sa naghatid at ano, alaan namin ang pupuntahan. So, ayan. Nakalabas na kami sa kanilang kanto doon. Ilog na ilog talaga yun, tabi yun. Hindi ko na binidyo. Kasi kami ng bunso ko. Meron pa kami baon, Sharon. <laughs> Meron kami Sharon. Yan. Kami busog. Bago kami makarating sa bahay, gutom na uli. Sa layo nito. So, bihira mo makarating dito. Taon. Dahil na lang di pumunta at 50th anniversary ng aming kumare. Kaso, ayun, bagsak. So, yung gitna ng tubuhan ito. So, ayan. Hindi ko talaga tanda ito. Buti na lang hinatid kami ng anak ng dating konsehal sa aming baryo. Busog na busog. Bago makarating sa bahay, gutom na uli. Lakad lang kami ni Bunso. So, ayan dito. At ano, kanto-kanto, tubuhan. <clears throat> So, ito yung mga hindi na ilo. So, ngayon, dito na ilo ni Santo. So, ngayon, yan, iniilo na. Dahil nga, di ba, na wala na yung matatag na central dito sa amin sa Nasugbu. So, kaya ngayon, doon naman sa Balaya na iniilo ito. Mga tubo. Puro tubuhan ito. Puro tubuhan. Umikot ka man ay tubuhan. <laughs> So, ayan, ang daming puno ng sampalok. Ang lalaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na puno ng sampalok. Ayan, ang sarap dito, malamig. Pero pawis na yung aking likod. Paglalakad. Kaya wala na yung magagapak dito na daanan namin. Pauwi na. Ayan, oh. Umikot ka man ay puro tubuhan.
Gutom na lang ang bunso. Gutom ka na ulit. Gutom na lang bunso ko. <laughs> Ako inuhog din ang aking kinain eh. <clears throat> Kaya pwede naman din dito dumaan. Ari, doon na, diretso sa atin na rin, di ba? Hindi na tayo dadaan, diretso na tayo dito. Hindi. Ari yung ano. <laughs> Ayan. Kalawakan dito, kalawakan. Ayan, kalawakan. Umikot ka ng umikot, tubuhan <laughs> lahat. Highway na ari, oh. Yan, dito kami dumaan sa kabila. Kanina doon kami dumaan. Ayan, doon. So, ngayon dito naman kami dadaan. <clears throat> So, ayun pala mga magagapak. Andun. <clears throat> Ayun, ang mga magagapak. Oh. Nagagapak ba o nangungumpay? Nangungumpay lang siguro dahil may mga dalang ano, tricycle. So, papakain nila yung sa kanilang mga hayop. Baka, kalabaw. Ayan. Ayan. Sarap dito. Ngayon lang ulit nakapaglakad dito. <laughs> Ilang taon din nakaraan. <laughs> Ayan, hello guys. Sa inyong lahat dyan, mga kalola sexy. Good afternoon. Shout out sa inyong lahat dyan. <clears throat> Kapanday, mega shout out. Kapatid. Lance Bautista, Konsyal Lando, Idol Jokes, ayan, sa team Jokes. Kag driver, kag driver. Shout out, Jaylin, shout out. Antonia Tambong, shout out. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Sino ba aking nakalimutan? Idol Japper. Idol Kapakpak. Kapakpak Neng, ang aming prinsesa. Shout out. Ayan. Sis Nancy. <clears throat> Ayan, sa lahat-lahat na po. Mega love shout out. Shout out po sa lahat ng ano, mga true friends sa YT.
Sa lahat po ng dumadalaw sa aking YouTube channel, shoutout po and God bless. So ayan, nasa highway na kami. Mas malapit pala dito, ano Neng? Mas malapit dito, ano? Kaysa doon. Ayan o, puro tubuhan na to. Diniretso namin ito, ayan, diniretso namin, ayan. Ayan, diretso lang yan. Mas malapit pala dito. Sorry, parang pinaka-highway na. Papunta doon sa amin. Malayo. Ayan, tabing ilog. <laughs> Tabing ilog pala rin. <laughs> Highway. Punta niya, sir! Ayan, teacher yun ng ano, dito sa high school. Sa tapat namin. Ay, malayo pala. Ala ko'y malapit. <laughs> Napalayo kami ng daan ni Ineng. <laughs> Malikabok. <clears throat> Kaya na, linisin mo na lang uli. Sana nilagyan mo ng plastic para hindi na alikabukan. <laughs> Alikabukan daw yung kanyang chinilas, kalilinis lamang. Sabi ko sana nilagyan ng plastic bago sinuot. Nasa gitna pa. Sa gitna kami, ang tubuhan talaga. Naglakad. <laughs>
Awin na po.
Ha? Uwi na. <laughs> Yan, medyo malapit na to. Malayo din pala. <laughs> Wala malapit. Babayin natin. Ayan. Hello sa inyo lahat. <laughs> Meron ako Sharon. <laughs> Malayo pala. Akala ko malapit na ito sa amin. Kaya kami dito dumaan. Malayo pala. <laughs> Mas malapit pala doon sa kabila. Sa una namin dinaanan. Yan. Kapamasyal pa kami ni Bunso. Tamang papawis rin naman. Ha? <laughs> Mas malapit doon. Kung doon kita dumaan. Ano kita sa highway. Ayan. Di bale. Nahuhog yung ating kinain. Ayan o. Diba, napakalawak ng tubuhan dito. Sobra.
Saan naman kayo pupunta?
Hindi, magdadala.
Ah, magina, baka dadayo din na kain doon. <laughs>
Magdadala kain.
Tatanong pa eh. Tanong para kung saan ako galing eh. Pupunta rin naman pala doon. Dito sila nakamotor. Eh. Aking anak, hindi pwede ang ano, motor. Tricycle, mababa. Shoutout nga pala Minhali, Nonato. Ang pagkaraan, shout out. Ayan. Bro Kicks, Kuya Bro Kicks, shout out. Rex 007 in Alabama. Mega love shout out. Ayan. Hinihingal. <laughs> So, ayan, sino pa? Nor GTV, shout out. Jerry Lynn. Ayan, sa Team Jocks. Team Kapanday. Ayan. Kaya sa team na ano, Tropa Pits, kay Admin Hermanians. Shout out. Mami Agasam, Don Rodi. Shout out po. Shout out po sa inyong lahat. Kuya Tap. Ayan, nakaalala kita. Kuya Tap. <laughs> Ayan, maaraw na. Ayan. Maaraw na. Basta meron ako Sharon. <laughs> Di mawawala ang Sharon. Alam naman, di bitbitin. Di binigay na. Nakabalot na. Aba. Eh di tanggapin. <laughs> Kahit malayo yung pinuntahan mo, basta may Sharon. <laughs> So, ayan, malapit na kami. Ayan na ang ano, barangay hall. Ayan. Barangay hall na yun. So, yun ang aming yung maraming sampay. Yung bahay na maraming sampay sa taas. Sa rooftop. Yun ang amin. Ayan. Na yung amin, yan. Maraming sampay sa taas. Maraming bahay. Maraming sampay sa taas. <laughs> Masarap pagka nandun sa taas, oh. Ano mo ang kalawakan dito sa baba. So, yan, oh. Pwede din dito dumaan, papunta doon. Maraming kanto-kanto.
Yan na yung amin. Hindi ko alam kung ano na tinanim dito. Siguro mais na, hindi na tubo. So ayan, hanggang dito na lamang mga kalola sexy. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo and God bless.